Pasa ng galing, si Manny Pacquiao. Ipinapasa ang lakas, diskarte, at bilis kay Jimuel sa harap ng historikong ama-anak na laban. Sa mundo ng boxing, ilang pangalan lamang ang tunay na pumukaw sa pandaigdigang atensyon gaya ng ginawa ni Manny "Pacman" Pacquiao. Kilala bilang kaisa-isang walong dibisyong kampeon sa kasaysayan ng professional na boxing, si Pacquiao ay hindi lamang isang alamat sa ring kundi isang inspirasyon sa milyon-milyon. Ngunit habang siya ay muling naghahanda sa kanyang pagbabalik sa ring matapos ang halos 5 taon, kasabay niya sa masigasig na pagsasanay ang isang pamilyar na mukha, ang kanyang anak na si Emmanuel Jimuel Pacquiao Jr. Magkasanggang pagsasanay, simula ng isang makasaysayang sandali. Sa isang umagang puno ng enerhiya sa Los Angeles, California, abalang-abala sa training ang mag-amang Pacquiao. Sa bawat suntok sa hangin, sa bawat hakbang sa takbuhan, makikita ang determinasyon at pag-asa, hindi lamang ng isang boksingero, kundi ng isang ama at anak na sabay na nangangarap. Ang kanilang target, isang makasaysayang laban sa Hulyo 19 sa Mandalay Bay Garden Arena sa Las Vegas, Nevada, kung saan parehong nakatakdang lumaban ang dalawa sa iisang fight card. Isang bihirang pagkakataon sa kasaysayan ng boxing. Jimuel, pagsunod sa yapak ng alamat. Si Jimuel Pacquiao, 24 na taong gulang at nakabase ngayon sa Glendale, California, ay tahimik ngunit determinadong nilalakbay ang landas ng kanyang ama. Bagamat matayog ang anino ng isang boxing legend, hindi ito naging hadlang sa kanyang ambisyong makilala rin sa sariling pangalan. Sa kabila ng pressure na kaakibat ng kanyang apelyido, nagpapakita si Jimuel ng sariling determination. May record na 6 na panalo at 4 na talo sa amateur career, patuloy siyang ginagabayan ng kanyang trainer na si Marvin Somodio. Isang pinagkakatiwalaang tao rin ng Team Pacquiao. Ang kanyang routine ay hindi biro. Sa video na lumabas sa Instagram, makikita si Jimuel na todo bigay sa mga sit-ups, crunches, at shadow boxing drills. Sa tuwing tumatakbo, hindi siya nagpapahuli. Ipinapakita niya ang work ethic na pinamana ng kanyang ama, isang bagay na hindi basta-basta natutunan kundi hinuhubog sa araw-araw na disiplina. Papuri mula sa ama. Hindi maitago ni Manny ang kanyang pagmamalaki sa anak. Sa caption ng kanyang Instagram post, kanyang sinabi, @PacquiaoEmmanuel doing boxing training. Proud of his hard work and dedication to get better every day. Isang simpleng mensahe ngunit puno ng emosyon mula sa isang ama na nasasaksihan ang pag-usbong ng anak sa parehong larangan kung saan siya naging alamat. Para kay Manny, hindi sapat ang galing o lakas sa boxing. Ayon sa kanya, ang sikreto ng isang tunay na boksingero ay nasa balanse at posisyon. Isang aral na isinabuhay niya sa lahat ng kanyang laban at ngayoy pilit niyang ipinapasa kay Jimuel.
Ayon kay Jimuel, "Ang pinakamahalagang bagay na nakita ko mula sa pagsasanay ko sa tatay ko ay ang posisyon at balance. He says, that's where power comes from. That's the secret of a fighter. He says feet and balance. So, I'm always trying to apply that every time. When I throw, I've got to be balanced." Makikita sa kanyang mga salita ang lalim ng respeto at paghanga sa ama. Hindi lamang si Manny ang kanyang coach, siya ay kanyang huwaran. Ang balik ni Pacman, paghabol sa kasaysayan. Habang abala sa pagtuturo at paggabay kay Jimuel, abala rin si Manny sa kanyang sariling paghahanda. Sa edad na 46, muling susubukan ni Pacquiao na suungin ang ring para sa isang layunin, ang maagaw ang World Boxing Council, WBC, welterweight title mula kay Mario El Azteca Barrios. Ang laban na ito ay magiging una niyang balik sa professional boxing matapos ang kanyang huling laban noong Agosto 21, 2021 laban kay Yordenis Ugas, kung saan siya itinalo via unanimous decision. Isang masakit na pagkatalo ngunit hindi sapat upang wakasan ang kanyang pangarap. Para kay Manny, hindi pa tapos ang kanyang kwento sa ring, hindi pa tapos ang laban ng kanyang puso. Sa Wildcard Gym sa Los Angeles, muling bumalik si Pacman sa kanyang comfort zone. Sa piling ni Freddie Roach, ang kanyang matagal ng trainer at kaibigan, muling isinusulat ang isa pang kabanata ng kanyang makulay na karera. Dito maririnig muli ang tunog ng kanyang suntok sa punching bag, ang sigaw ng kanyang kombinasyon sa mitts, Zen, at ang hiyaw ng kanyang determinasyon sa bawat training session. Legacy na hindi nasusukat sa sinturon. Ang pagbabalik ni Pacquiao at ang pagsibol ng karera ni Jimuel ay hindi lamang tungkol sa mga sinturon o tropeo. Ito ay tungkol sa legacy, isang salitang hindi matutumbasan ng anumang material na gantimpala. Habang tinuturo ni Manny ang mga teknik, estratehiya at disiplina sa boxing, higit pa sa pisikal na aspeto ng laro ang kanyang ipinapasa. Para sa isang ama, walang mas hihigit pa sa pagkakataong makita ang kanyang anak na sumusunod sa kanyang yapak, hindi dahil sa pressure kundi dahil sa sariling kagustuhan. At para kay Jimuel, ang pagkakaroon ng pagkakataong matuto mula sa isa sa pinakadakilang boksingero sa kasaysayan ay isang pribilehiyong kanyang pinanghahawakan ng buong puso. Higit pa sa ring, relasyong ama at anak. Sa likod ng bawat suntok at training drill, masisilayan ang mas malalim na koneksyon ng mag-ama. Sa bawat payo ni Manny, may kasamang pagmamahal. Sa bawat pagsunod ni Jimuel, may halong respeto at paghangang hindi matatawaran. Hindi ito basta training. Ito ay isang bonding moment na unti-unting lumilikha ng mas matatag na relasyon. Marahil ay hindi naabot ni Jimuel ang kasikatan o karangalan ng kanyang ama sa boxing, ngunit hindi iyon ang sukatan ng tagumpay. Sa mata ni Manny, ang tunay na tagumpay ay ang makitang lumalaban ang kanyang anak, hindi lamang sa ring kundi sa buhay mismo, taglay ang tapang, determinasyon at disiplina.
Ang hinaharap, sa darating na Hulyo 19, makakasaksi ang buong mundo ng isang pambihirang eksena sa mundo ng boxing. Isang laban na hindi lamang puno ng aksyon, kundi ng emosyon. Hindi lamang ito laban ng dalawang boksingero. Ito ay kwento ng isang ama at anak, ng pagpapasa ng pangarap at ng henerasyon ng tapang at dedikasyon. Habang papalapit ang araw ng laban, ang buong mundo ay nakaabang, hindi lamang para sa suntukan sa ring, kundi para sa kwentong mas malalim pa sa anuman. Ang kwento ng isang alamat na ipinapasa ang apoy ng kanyang puso sa bagong henerasyon.